Welcome back sa bagong episode ng Lalamove. For today's video guys, samahan nyo akong puntahan ang office ni Lalamove dito sa Pasig. So, come on, let's go!
Kailangan lang na matignan ng positibo. Iba ang masipag kumpara sa pursigido. Habang isinasalin ko sa baso ang mojito, iniisip ko kung ano nga bang papel ko rito. Isang man.
What's up guys? Uh, good morning. Uh, time check, nine twenty-nine. Um, o nga pala, uh, nagpa-schedule ako sa Lalamove. Magpapakabit ako ngayon ng sticker ni Lalamove. So, one minute na lang. Dito na tayo, malapit na. So guys, nandito na tayo kay Lalamove. Saan nga, saan nga ako magpa-park? Tignan ko lang. Kay Lalamove. Kaya na nga guys, sa uh, pagdating ko, uh, sinalang agad uh, si Puts. Siya na agad ang didikitan ng sticker. Uh, so yun na guys, uh, congratulations na siya. Tapos may two thousand tayo matatanggap monthly. So yun na nga guys, nagpakabit na tayo ng sticker ni Lalamove. Uh, titingnan natin kung ano nga ba ang magbabago. Uh, so guys, uh, papunta na tayo sa first booking natin. Uh, Cainta to Cainta lang ito. Uh, bale, time check, uh, twelve sixteen. Uh, eleven minutes away uh, galing dito sa akin, sa pwesto ko mismo. So, let's go. Pick upin na natin to.
So guys, nandito na tayo sa first pick up natin. Cainta. Yan ang dinaanan natin. Kasikipan na naman. <laughs> At dito.
Four,
So mamaya dito lang din ang daan natin.
two, three. Kuya Obel, tawag ka. Pag hindi ka masipag, hindi ka makakain.
Masipag ka ba? Masipag ka. So anong ginagawa mo yan?
Adi, nanood sa kanila dahil bawal daw magbuhat.
Ah, bawal ka magbuhat kaya nanonood ka na lang.
Pag nagbuhat ka, liliit ka lalo. Ah. Baby ka na ulit pag nagbuhat ka.
Ah, bakit baby ka ba?
Hindi.
<laughs> So guys, yan guys, mga gamit sa bahay, lipat bahay.
Ninin. Isa. Diyan.
So guys, ah, uh, na-pick up na natin guys yung ano, uh, booking natin dito sa Cainta. six minutes na lang, nandun na tayo. Uh, dito to sa East Bank. Uh, daming tao talaga dito, masikip talaga dito ang daan. Uh, update ko kayo guys pag uh, andun na ako. So ito na tayo. L F L E X Compound pick up.
Uh, sinulid dito.
Angat lang namin to. Oh, dahan-dahan, tapos tatlo tayo dito. Sir, dito ka na, tatlo tayo.
Sir, yung ilalim baka
Yung ito hawakan mo. Ito, sir. Ito, sir. Bitawan mo na dyan, sir. Siya na dyan. Dito na tayo. Yan. Tapos, dito, dito tayo.
Ilalim mo, ilalim.
Pre, ano mo?
So guys, na-pick up na natin tong first uh, double uh, second booking natin. So, hatid na natin to sa Taguig. So guys, yan na nga, nagsisimula nang lumakas ang hangin. May bagyo na naman na padating. So, maambon-ambon na. So guys, nandito na tayo sa Taguig. Drop off. So guys, naibaba na natin ang second booking natin at nabigyan tayo ng tip. Uh, one hundred seventy-nine ang tip natin. So ngayon, uh, magdadahan-dahan na ako uwi ng bahay kasi ano, uh, may gagawin pa pala ako. So, mamahanap din ako ng booking pa uwi ng Pasig. So, let's go! Maghanap tayo ng third booking. Kung wala, di okay lang. So, kung dalawang booking lang yan, okay lang. Let's go! Hanap tayo. Update ko kayo guys!